Guten Morgen. So mag mini mini vlog kuno hay ta diri sa Germany. So mao na siya mga five A M magawas na ko sa balay kay akong duty alas sais. Mag-commute ko, no. Inigawas ra nako sa balay sa sa because bus stop na dayon. Oh, bus stop ana ra na siya. Mao na siya nakanindot og nagpuyo ka sa center kay di ka maglakaw-lakaw og daghan kaayo. So mao ni siya, bus stop na. <laughs> Magpaabot pa ko sa bus na moabot. I think mga five minutes na ana ang bus. Unya mga twenty-five minutes or mga inana ra pod ang maabot na po ko dito sa bus stop sa akong gitrabahoan. So kami ra gyud na diri tulo ka buok. So naa na ang bus. So mga five twenty-nine na nako sa akong gitrabahoan. Pero mulakaw pa ko kadyot, mga one minute ra na siya. Mulakaw ko dito sa akong gitrabahoan, no? From the bus stop ug sa akong gitrabahoan. Ana na gyud na siya kaduol kaayo. So komportable, medyo uwan karon, pero ako nagpayong kay nituang naman ang uwan. Ang nakanindot diri sa Germany, naa siya'y pedestrian lane, no? Automatic mo o mo hunong gyud na ang mga sakyanan. So ang akong gitrabahoan mao lang gihapon, pero nabalhin ko sa lain na branch. So sa branch na lain na pud akong ang trabaho. So I'm very blessed kay gitagaan ko bag-ong trabaho, bag-ong balay, bag-ong gipuy-an, bag-ong branch na duol-duol ra pud sa amoa. So nahuman na akong trabaho mga alas dose, ni out ko. So from six na to twelve ra akong trabaho. So mauli na pud ko sa amoa. Sakay na ko bus kay wala ko kaabot sa train. So okay ra kay naa may bus. So nagbus ko karon. So medyo uwan-uwan gihapon siya, wa gyuy init paita. <laughs> Pero okay lang, naanad na ta ani. So ang atoa lang gyud na ang atoy lig-on ang atong immune system kay labi na ani cold weather, less kayo ang sun. So bawion na lang gyud na nato sa ato ang mga gipangkaon, imnon, ug of course good rest. Mus matulog jud tag maayo, no, kay di biya lalim, no? No, kung kuwang-kuwang kag tulog, masakiton gyud ka. O mana na akong Charlie, ako sang gipa-out si Charlie. So naabot na ko sa balay mga alauna na. So ang ako ang bana ug akong anak naa sila nagsuroy-suroy kay wa may klase Wednesday. So mana ako ra diri sa balay kay nag Wilhelmus sila. So kami ra ni Charlie. <laughs> So mao na siya nagkuan, ano na maghugas kog plato, na magbuhat-buhat ko. Ana na diri sa Germany, way hassle oy. O, pwede ka manglaba, manghugas in one time. O, ana ra na <laughs> kasayon. <laughs> So ana na siya ang kinabuhi diri, magpaabot ako kanus-a maabot ang ako ang pamilya.
No? Kay naa pa lagi sila, naglaro sila sa Wilhelma bisag nag-uwan-uwan, okay ra man kay naa may aquarium didto, pwede ra man sila. Nasa inside na garden pod, so man na siya nakanindot. So ako habang naibuhaton ako sa ni paandaron ang akong dish dish Mao na siya, paandaron ni nako akong dishwasher na magpahuway-pahuway ana, mag-shower ko, unya human ani magkape-kape, lingkod-lingkod, paaboton nako ang akong pamilya. Ni-ring <laughs> ang amo ang doorbell ganina kay naay bata na nangita siya ni Manuel. So I think kaning bata wa siguro gyud ni siya igsuon. So murag si Manuel na nuon ang iyang gihimo na kuya-kuya. Pero ganahan pud ko kay buutan man na bata, no? So far maayo na pareho sila hobby magbike. Bisan nag-uwan, nagbike siya. Sus, Ginoo ko. Bata pa kaayo, mamaong edad ni Maya. So ako ako noon maoy nag-uol, pero mao na siya dire. Ang mga bata dire very independent kaayo so far. Maayos lagi padako sa ilahang mga ginikanan. Sa mga ginikanan na mga pure na German ha, kanang mga tarong, mga tarong pud kay na sila mga anak, puro buyag. Buyag gyud kaayo, di gid na sila magtanapol-tapol. Na mga independent kaayo, mahuman na sila og kanang mga eskwela. Kanang mga bata dire, di na magsalig sa mama o papa support. Kana sila manarbaho na para makahuman sila og eskwela. Di na pareha sa sa atoa sa Pilipinas ug sa ubang nasod na sus kayo di gasuhan sa ginikanan, di mo eskwela sila dinhi. Ang mga bata maningkamot, so mao na ang mga parents ma-proud pod makahuman na sila og university, makahuman na sila og mga professional sa ilang kaugalingon na paningkamot pareha sa akong bana. Mao na diri pangita mo kugihan. Sa tinuod lang gyud no, lahi ra gyud og naa kay profesyon na mahuman kay pait jud kaayo wa kay mahuman. Mao na diri ang mga tawo na magtinarong og eskwela, nindot jud kaayo ang ilang kinabuhi inig kahuman. Pero kung magtapol-tapol og eskwela ug di gamiton ang utok, pastilan pait jud kaayo, makaingon gyud ka, hay pagkapait sa kinabuhi.